Men, men, check-in naman tayo ngayon, check-in. Teka, anong check-in? Chicken pala. Hindi pa naman Valentine's, diba? Halloween pa lang. So chicken, mamen. Papakita ko sa inyo kung paano ginagawa ko para walang kalansa-lansa ang inyong nokma at yung sarap ah, ng sabaw ay kakaiba. Talagang garantisadong sigurado. O paano? Panoorin mo to, baby ko. Mamen, wag kang kukurap. Alright! Yon mga mamen, tara, let's begin. Itago na lang natin sa pangalang Patolang manok ang recipe na to. O, patola, huwag kayong patola. Ayan ang pangalawang pangit na ugali na gulay. Una, ampalaya kasi bitter. <laughs> De, joke lang. Ayan na nga, sinimulan ko na, mamen. Nagisa lang ako ng mga aromatiko. Gisahin nyo maigi yung luya ha. Yan ang unang ano niyan, dapat nyo gawin. Gisang-gisado. Tapos sumunod nyo na yung ano, sibuyas at bawang, mamen. Pag okay na siya, gisado na, nangamoy na sa inyong tahanan, ilagay nyo na yung manok nyo at saka nyo timplahan ng onting paminta lang, mamen. At isunod nyo na rin kagad itong gizzard. Ayan o, balon-balunan. Kung kumakain kayo niyan, na pwede rin kayo hindi maglagay niyan. Paborito ko kasi yan, mamen. Ayan, imekos-mekos lang natin at timplahan natin ng silver swan. Pero kulay puti naman yung swan, di naman kulay silver. Dalawang kutsarita lang muna, mamen. Madali naman maghabol. Ayan, sangkutsa-sangkutsa natin. Tapos takpan natin ng dahan-dahan. Alright, slow. At buksan natin dahan-dahan. <laughs> Ayan ang unang sikreto niyan pala. Yan ang pinakamagandang gawin nyo dyan. Palabasin nyo lahat yung katas ng manok. Tanggalin nyo yung mga lansa na yan. Sigurado ako pag lumabas yan, makikita nyo naman or maamoy nyo, nabawasan talaga ng todo yung lansa. Ayan, sinortcut ko na nga. Matagal ko na sinangkutsa yan at nilagayan ko ng tatlong atay ng manok. Yan pa ang isang magpapasarap ng bausa or sabaw natin, mamen. Ay na naman, dahan-dahan binuksan at tinanggal ang takip. Alright. Slow na slow, mamen. O, tignan mo naman itsura niya, no? Wala pang tubig yan, mamen, ha? Ngayon, tsaka natin lalagyan ng isang chicken cube, which is optional. Bahala kayo. Kung di kayo gumagamit niyan, asin na lang, pwede naman. At criminal water, bahala na kayo sa dami. Ako mga isang litro nilagay ko, mamen. Kaya ako sinabing bahala na kayo sa dami, kasi kayo naman maghahabol ng alat niyan or yung mga pampalasa. At saka ako nilagyan ng siling green. At alright, slow na slow, dahan-dahan ang pagsara at pagbukas, mamen. Ayun, kumukulo na, tinignan ko, tinikman ko na para malaman ko kung ano diferensya, mamen. Ayun na nga, dahil kulang yung patis na nilagay natin, inasnan ko naman ngayon, mamen. At onting halo-halo at nilagay ko na yung patola, mamen. Oo, tama. Parang tinola lang yan, mamen. Pero this time around, wow, English. Patola naman ang nilagay ng inyong mamen. Ayan na yun, no? At nilagay ko na yung dahon ng sili. O kung nanonood ka pa dyan, paki-comment mo naman kung saan ka nanonood, kung okay lang, para malaman ko naman kung saan nakaabot tong video na to. Ayan na, oh. Hindi ba kayo tinatakam dyan, mamen, lalo't ganito kaaga? Tapos may bagong mainit ka na kanin, tapos pati silimansi, di ba? Diyos ko, day. O kung nanonood ka pa rin dyan, ha, baka pwedeng pa-like and share naman ng video. Importante, importante i-share niyan para makarating sa iba, para magaya naman nila, mamen.
At paki-follow na rin ang page. O paano, hanggang dito na lang. Ako'y busog na busog na kasi, mamen. Alright, kaya isisigaw ko na. Darna, este, Rapsa, mamen.